Ito ang sikreto kung bakit marami siyang bulaklak at namumunga na rin itong kalamansi na maliit lang. Ito. Ayan. Yung mga lahat ng mga balat ng prutas, ng gulay, dyan ko nilalagay malapit sa kanyang puno. Kaya marami siyang bulaklak at maraming bunga. Ayan. Ito, maraming bunga at bulaklak. Ayan, oh. Bulaklak, ang dami-dami. Ayan. Maliit lang siya, oh. Maingay yung manok. <laughs> Maliit lang siya, oh. Maliit lang. Oh. Diba? Ipapakita ko naman sa inyo kung gaano karami ang kanyang bulaklak. Ayan, simula sa puno hanggang sa tuktok yan. Tapos marami din siyang bunga na maliliit. Maingay yung manok. <laughs> Tilaok ng tilaok. Ayan, oh. Grabe siya mamunga. Yun pala ang sikreto nun. Lahat ng pinagbalatan ng prutas, ng gulay, kailangan ilagay mo dun sa plastic bottle. Ibaon mo siya dun. Ibaon mo siya dun sa may lupa na malapit sa kanyang puno. Ayan lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!